Ipinatupad noong panahon ng mga Kastila sa ilalim ng sistemang encomienda ang tinatawag na Polo y Servicio o sapilitang paggawa ng lahat ng mga kalalakihan na may edad mula labing-anim hanggang anim na po. Hindi binayaran ng serbisyo ng mga Pilipinong tumulong sa pagtatayo at pagkukumpuni ng mga gusali, tulay at simbahan na tumagal ng apat na pung araw. Polista ang tawag sa mga taong nagsasagawa nito. Hindi kabilang sa Polo y Servicio ang mga miyembro ng prinsipalya o ang mga nasa mataas na antas ng lipunan, mga lokal na opisyal gaya ng gobernadorcillo at kabeza de barangay at ang mga guro. Ang mga mayayamang Pilipino naman, upang makaiwas sa sistemang ito, ay nagbabayad ng falya na nagkakahalaga ng pitong piso. Ang sistemang ito ang nagbunsod sa maraming pag-aaklas laban sa pamahalaang Espanyol sa iba't ibang panig ng bansa. Isa sa pinakakilala dito ay ang Sumuroy Revolt na pinangunahan ni Juan Ponce Sumuroy noong sixteen forty-nine.